Sa P K guys, ngayon ay maglalaro tayo ng Mega Mansion. Bibili lang tayo ng land at path, driveway, driveway, tapos driveway wall, tapos ano to, driveway wall ulit, tapos path na two hundred. Ano to? Ah, lights. Lights pala yan. Kunin natin yung pera para dumami yung pera natin. Bili tayo ng floor. Tapos parking spot, zero, zero dollars. Hindi pa rin mag-appear. Ayun, wala ko ng kotse. Door, window, window ulit, window ulit. Tapos wall. Ay, mag ay, may pa rin na kotse. Kaso lang di ko makuha. Ang gagawin, wala na. Bili tayong wall. Wall ulit. Kaso lang wala na pala tayong pera. Di ko man lang namalayan. Kaya kukuha tayo dun sa mailbox ng pera. Para madami. Madaming pera na tayo. Ayan, two thousand ang pera ko. Ayan. Bili tayong wall ulit. Wall panel. Tapos floor. Papalawakin natin yung bahay natin. Ah, tapos bibili tayo ng window. Window ulit. Window ulit. Kaso lang wala na pala akong pera. Kaya kukuha na naman ako sa mailbox ng pera. Para dumami at makabili tayo ng kahit anong gamit dito sa ay ng Mega Mansion natin. Hintay natin. Hintay, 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 hintay. Hintay natin para dumami. Tapakan ko pa V I P. Ng window ulit. Window ulit. Saka ng wall. Window. Ay, table. Ano pa ba? Wala na, wala tayong pera. Untog pa ako. Wala palang labasan doon. Dito na lang. Wala palang labasan. Dito tayo. Ang kalaban dyan. Tinalinan ko na lang dahil tamad ako maglabas. Ay. Pasok na ulit tayo sa mall. Ay, mall. Mega Mansion wala. Yan chat. Skills. Nakasama ko. Anong hindi siya pupunta dito.
Na small table, bili tayo. Carpet, window. Ano to? Punta daw dito si Chris. Sige. Yan. Sa window na naman. Wala akong pera. Kaya kukuha na naman ako sa mailbox para may pambili ng magagamit sa bahay. Kumuha na naman ako sa mailbox. Wala, akala ko yung V I P si Dora. Yan. Basta, pasok ulit dahil wala pang wall. Tayo ng big couch, table, lamps, bin bags, fireplace, lamp. Kaso lang, wala na naman akong pera. Kukuha na naman ako sa mailbox. Kuha ng kuha ng kuha, napapakali na ako. Magsalita. Yan, yan, yan. Talon. Tayo ceiling. Tayo ng wall. Wala na pala akong pera. Di ko na naman namalaya. Kaya kukuha na naman ako sa mailbox. Ano, untog na naman ako. Untog ako sa pinto. Yan, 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 ay, di tayo dito sa sa hallways nito. Hindi na natin ng edges. Tapos light, spot ulit. Tapos malayo na yung bibilin doon. Kaya, bilhin pa rin natin. seven twenty. Sana wala na akong pera, balik na ako sa bahay. Balik ako sa bahay. Ah, sa bahay. Bili tayo ng floor, wall. Kaso lang wala na pala akong pera na naman. Kaya, kuha na naman ako sa mailbox ng pera. Para pang, para pang gawa ng mega mansion na bahay. Kaya, bili tayo muli ulit. Yung door, lights, wall, lights, bili tayong lights. Lang, bili tayong counter muna para medyo mababa ang price. Cabinets, wall, counter, garage door, garage door ulit. Yan. Ano naman ako sa mailbox.
Tayo sa mailbox. Kuha lang, kuha lang, kuha lang. Tapos pabalik tayo. Punta tayo sa ating garage na ginagawa kasi lang hindi na magbukas yung pinto natin. Saraduhan na tayo. Bili tayong wall, lights, door. Kaso lang wala na pala akong pera. Bilisan na akong door kasi lang wala akong pera. Tauntog pa ako sa pader. Sa mailbox, talon, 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 talon. Para mas mabilis. Nakuha na natin yung pera. Yung talon. Kaya gagawin natin yung couch. Bibili tayong wall, floor, wall. Kaso lang wala na pala akong pera. Kaso lang nauntog ako sa pinto. Kaso lang, kukunin ko na yung pera sa mailbox. Talon, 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 talon. Yan, bili tayong box, selling. Wala pala akong pera. Balik na naman ako sa mailbox para kumuha. twenty-five dollars na lang ang aking pera. Buti sana ako natutulog ganito. Madali lang. Kuha pa ako sa mailbox. Yan. Selling, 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 selling. Bili tayo selling. Bili mong lights. Hmm. Labas tayo. Tayo, tara, labas. Labas tayo, labas. Kuha na ng tayo mailbox. Kuha tayo mailbox. Tingnan ko itong kotse na to. V I P limited. Kaso lang five hundred twenty-five dollars yung amount ng kotse na yun. Robux. five hundred twenty-five dollars Robux. Wala akong ganun kalaki. Bigyan nyo na lang ako para mabili ko. Ano na naman ako bibili, ha?
Username. Username.
Username, ja. Tapos guhit sa baba. La, two. Ito yung as in to. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Please subscribe.